Hala, aabot na talaga guys yung susulo natin. My goodness. Oh my God, hindi ko talaga expected. Unexpected. Unexpected. Ah, basta, basta. <laughs> Ganun na. So, baka ibibigay na niya sa akin mga ugot. Ay, Diyos ko, naiyak na talaga ako. <laughs> Kasi magkakasweldo na ako, nanay. Tabang. Mga kalagtabang mananabang. Di ko na kaya to. <laughs> Hi guys, ipagpatuloy lang natin itong ginagawa natin. Today, umuulan. So, Masum Day. Masum Day means, yeah, umuulan. It's not really a good day. Namaste! Welcome back to my channel, Flora Paudel in Nepal. Sana po huwag niyong kalimutan guys, mag-subscribe kung hindi pa kayo nag-subscribe sa channel ko. At sana po huwag kayong mag-skip ng ads kasi malapit na tayong <laughs> makaabot ng 100. So, sana ibibigay na niya. So, mag-hard work po tayo. Let's go! Nandito lang din pala ako, no? So, ito ay kailangan ko na i-deliver kasi yung mga blankets, guys, ang bibigat. Ang bibigat po ng mga blankets, guys, na ano, na inaayos. So, kinukunik ko lang itong video na to kasi para umabot siya ng 10 minutes. Saka dapat ibigay ko na ito sa may-ari. Pero may nakatambak dito. May nakatambak pa rin dyan. Ayan. So, medyo isa natin. Actually, may sakit pa ako eh. Hindi pa nga ako malakas. I still don't have energy to work. Pero walang magawa. Kailangan magtrabaho, guys, para ano, para kumita. Eh, nag-close kaya ako ng Saturday. Nagpapahinga ako. Mahirap talaga pag walang ano, pag walang staff. Ako lang mag-isa. Lahat akin. Akin na trabaho, akin na rin yung sweldo ko. Akin na lahat, akin na stress. So, all of me. So, kasi labandira tayo, so dapat ay accept natin yung reality. Okay. Alright. Okay. Okay, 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 okay. Ugod-ugod man din tayo dito. Hindi basta-basta kumikita, guys. Diyos ko. Ang hirap talaga kumita. Alam nyo lang, pasayaw-sayaw lang ako dyan sa FB. Pero dito sa YT, Diyos ko, mag-ugod-ugod tayo. Okay lang, kasi syempre, may goal ako eh. Kailangan ko talagang makuha yung sweldo ko, guys. Kailangan ko. I need it.
Kasi kailangan ko. Di ba? Nandito na. Di ba natin, ilalagay na natin siya sa, ano, sa plastic. Pero tayo ay hindi plastic, hindi urukan, hindi Tupperware. <laughs> Real yan. This is real. Fake, okay? It's not fake. Wala pong retokada dyan, guys. So, everything is real, okay? In fact, hindi nga ako masyadong nag-lipstick today. Tsaka sabi ng mother-in-law ko, kailangan daw ako mag-English. Mag-English daw kasi pag nagtatagalog, kunti lang daw makakaintindi. So, paano ba yan? Mahirap talaga. <laughs> Mabulol-bulol tayo, pero yeah, subukan ko. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat. Huwag kalimutan po dun si Dad. Love you, saranghamnida. Uy, maglagay pa pala akong plastic. Kayod talaga, kayod, kayod, kayod. Ah, tsaka, oh, so updates ko pala sa YT ko. So, mayroon na akong, I have like around 80, 84. So, syempre, kailangan ko ng 16. Kailangan ko ng $16 yalas <laughs> para makuha ko na, di ba, yung sweldo ko. So, 7 naman talaga kasi malapit na. Diyos ko, 90.37 at plus meron pa akong set. Abot na siya ng OMG! Abot na! Kalimutan.